Magandang araw mga kabikir, lalo na sa mga walang oven. Magluto na naman ako ng torta sa kawali. Simpleng recipe lang ito mga kabikir, pero napakasarap nito mga kabikir, subukan nyo. Panoorin nyo ang video, napakadaling gawin lang. Unang gawin, pahiran ng lard or margarine ang hulmahan para hindi dumikit. Ito ang mga ingredients: 1 and 3/4 cup bread flour or first class flour, 1 cup brown sugar or white sugar pwede, 1 tablespoon baking powder, 1 and 1/2 teaspoon yeast, 1/8 cup skim milk. Tapos maglagay lang din tayo ng yellow food coloring mga kabikir. Optional ang paglagay ng yellow food coloring, pwede maglagay, pwede rin hindi. Isang pirasong itlog, 1 cup water. Maglagay din tayo ng oil, 1/8 cup. Maglagay na lang din ako ng 1/8 cup margarine mga kabikir. Pagkatapos haluin natin. Kailangan wala nang mamumuong harina at wala ding mamumuong margarine. Pagkatapos halo, ilagay na natin sa ating lagayan na pinahiran natin ng margarine or lard. Paalsahin ng 45 minutes bago lutuin mga kabikir. Painitin muna ang kawali na may buhangin, saka natin ilagay ang ating torta. Itong unang salang ko mga kabikir, 30 minutes ko lang ito pinaalsa, kaya nag-crack siya. Pero nung pangalawang salang, nagsalang ako ng 1 hour, hindi siya nag-crack at malambot mga kabikir. 45 minutes hanggang isang oras ang magpaalsa sa torta na ito. Pero kung gusto niyo mag-crack, at 30 minutes lang mga kabikir, pwede na isalang. Ito mga kabikir, oh, hindi nag-crack, 45 minutes ko itong pinaalsa, ay hindi siya nag-crack at malambot. Ito namang isa, 30 minutes lang, nag-crack siya pero malambot naman din. Ito na mga kabikir ang finished product ng ating simpleng torta na niluto lang natin sa kawali. Kaya kahit wala kayong oven mga kabikir, pwede kayong magluto ng torta, tinapay sa ating kawali. Marami na akong naluto na tinapay sa kawali, mga torta at cake. Kaya sa mga walang oven, mayroon akong mga video na niluto ko sa kawali at may mga recipe na rin mga kabikir. Mga kabikir, abangan niyo pa ang iba ko pang mga recipe. Mga recipe na pwede nating lutuin sa kawali, sa kaldero at sa steamer. Ito mga kabikir ang pinaalsa natin ng 45 minutes. Hindi siya nag-crack at malambot mga kabikir. Mga kabikir, maraming salamat sa lagi niyong panonood, sa pag-share sa aking mga video, mga followers, mga viewers at sa lahat ng nakapanood sa mga video ko. Maraming salamat sa inyong lahat mga kabikir at God bless sa ating lahat.